Hi, what's up guys? It's your boy DONGBARGZ back with another video. And for today's video, ito ang signs na toxic ang boss mo sa pinagtatrabahuan mo. Mag-resign ka na. <laughs> Alright. So we are back guys on our fourth episode na sa ating DONGBARGZ podcast, no? So welcome back and salamat sa mga nag-support sa atin sa previous natin ng mga episodes. And again, wala na patupik-tupik, simulan na natin to. Ito ay ang mga signs na toxic ang boss mo. Okay, ayan. Siguro marami makaka-relate nito, no? Una, pinakauna sa ating listahan, kapag nag-file ka ng leave at pahirapan, no? Para bang ayaw kang payagan mag-leave, para bang ayaw ka payagan mag-sick leave or mag-paternity, maternity leave, ganyan. At pag na-approve naman ang leave mo, sasabihin pa sa'yo na pasalamat ka at in-approve ko yung leave mo. Ay, wow! Bakit naman ganun, sir? Bakit naman ganun, boss? Di ba niya alam na ang leave ay karapatan ng isang empleyado? Nasa, ano yan, labor code ng DOLE. O, di ba? Ang galing ko. So, pag ganun, ito ay kaibahan na based sa experience ko. Ang mga bossing ko ng mga Amerikano as a VA ay mababait sila. Pag nag-file ka ng leave, don't worry, walang problema. Take your time, enjoy your leave and unwind. And don't worry about the stuff at work. O, ganun ba, no? So, ang mga Pinoy kasi, para kasi silang talagang silang may-ari, no? Pag nag-file ka ng leave, nakasimangot pa yan. Oh, ba't ka magpa-file ng leave? Ano man naman na kulang tayo sa mga tao dito. Ngayon ka pa magpa-file ng leave. O, di ba ganyan? Tapos sabi mo pa, boss, boss, pwede mag-leave, boss, kasi namatay yung ano ko, yung lola ko eh. Sabi niyo, namatay, bakit di mo dapat nagsabi ka ng advance, di ba? Dapat 2 weeks ahead of time. Boss, <laughs> patay yun eh. Paano ko malalaman yun? Sabi ng boss mo, hindi, dapat alam mo na yung mga ganyan, di ba? O. So, pag nag-file ka ng leave, tapos pahirapan, o pag na-approve man, parang ano pa, parang regalo pa sa'yo, di ba? Parang ano pa, tawag dito, sapilitan pa, no? So, pag ganun, ibig sabihin ng toxic ang boss mo. Ayaw niyang mag-leave ka, ayaw niya magkaroon ka ng me time, no? Ganon. Ganon. Oh. So, number 2, power tripper, or power tripping. Oh. Tingin tayo sa kodigo natin. So, ito mga ibang boss na to, ay grabe yung mga power trip nila, no? So, kumakaasta sila para silang may-ari ng kumpanya, no? Para silang tagapagmana, para silang anak ng CEO, no? So, tinatrato nila ang kanilang mga empleyado or kanilang mga nasasakupan bilang isang alipin o bilang isang nakakababang uri ng tao, no? Mga alipin sa gigilid. <laughs> Ganon, no? So, para sila bang may sense of entitlement sila na kaya nila gawin lahat ng gusto nila porket mataas ang kanilang Posisyon, no? Pero in reality, pareho lang kayong empleyado sa kumpanya. Nangyari lang is naging supervisor sila o naging boss or kung manager or ganon pa man, pareho lang kayong sinasahuran, no? The difference is that mas malaki nga lang ang ginagampanan nilang role, no? O, dapat hindi nga silang power tripping eh. Dapat minomotivate nila ang kanilang nasasakupan. Ganyan ang mabait na boss. Pero hindi to yung vlog para sa mabait na boss, toxic to. So, pag nagkaroon ka ng power tripping, yung tipong pinapagalitan siya ng mga upper boss, mga CEO, tapos sa inyo binubuntong, ay nako, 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 nako. Power tripping talaga yan, no? Nilalash out niya yung galit niya kasi siyempre wala siya mapagbuntungan, kundi kayo lang, no? <laughs> Mga empleyado. Kawawa naman tayo, no? So, yun ang ating number 2, no? Eto, number 3. Eto, madalas din nangyayari to, no? So, sa workplace naman, eh, meron tayong mga kanya-kanyang mga roles o kanya-kanyang mga designated areas of responsibility, no? So, pag ganon, meron din tayong oras ng pahinga. Yun ay ating break, lunch break, at isa pa ito mga rest days natin. No? So, kadalasan sa mga Pilipino, meron tayong 2 araw sa ating off. Yun ay ang Saturdays at Sundays. Kapag ang boss mo, kinokontak ka pa rin kahit off mo, Saturdays, Sundays, nag-i-email, nagte-text, nagpi-PM sa'yo, "Uy, Neil, pwede ka bang pumasok ng Sabado at Linggo?" "Ay, boss, bakit naman ganun, boss?" Sabi niya, "Pwede ba bang mag-submit ka ng another report?" Respond, isa lang, it will only take 1 hour. Pasensya ka na talaga. Tapos sabihin pa, "Uy, pwede bang bawasan na lang natin yung leave mo for next week kasi kulang tayo sa tao." Nako, delikado yung mga ganyang boss, no? Walang respeto sa time mo, no? No respect of personal space and time. O, di ba? <laughs> Personal space, time, and continuum. <laughs> So, pag ganun kasi, ang mga role kasi ng boss is mag-designate ng oras, ng trabaho, at workforce ba? Meron ding workforce. Aside sa boss, meron din yung mga workforce na sila yung mag-a-approve ng leave, o ikaw mag-duty ka sa ganitong oras, mag-lunch ka sa ganitong oras, para hindi mabakante or hindi kulangin ng tao or understaffed or overstaffed ba, ganun, di ba? So pag nasa bahay ka, tinetext ka pa rin, "Pwede ka ba pumasok bukas? Ito, uy, saglit lang, uy, tumatas." Yun nga, nanonood ka ng palabas or nasa vacation ka, tas tawag ng tawag. Huwag ganun, no? Isang sign niya na toxic ang boss mo kasi wala siyang respeto for your personal space and time, no? Sa iyong rest day. Rest day nga, di ba? Alam mo ba ibig sabihin ng rest? Rest ba ganyan, no? Rest. Di ba? <laughs> Ganyan, rest. So, yun ang ating number 3. Number 3 na ba tayo? Eto, ang ating number 4. Okay. So, ang ating number 4 ay dinadagdagan ka ng workload.
No? So, halimbawa, may trabaho ka na, di ba? Yun yung designated mo talaga na trabaho, yun yung role mo, yun yung pinirmahan mo, tapos dinagdagan ko uli ng trabaho. Yung trabaho na yun is hindi mo naman sakop. Pero feeling ng boss mo, kaya mong gawin. Sabihin pa niya, "Ay, kaya mo naman gawin to. Ay, pagawa naman to, ganyan, ganyan." Ops, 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 boss, hindi ko LOB yan or hindi ko line of business yan, no? Kung gusto mong gawin yung mga stuff na ganyan sa akin, bayaran mo ko ng extra dahil another skill yan na nadagdag sa akin na dapat mo ko i-compensate, di ba? In the first place, binayaran ka ng kumpanya para sa isang skill mo. No? Ito, gawin mo to kasi skilled ka dito. Kumbaga, kung multi-skilled ka na or marami ka ng skills, is babayaran ka na ng extra ng kumpanya niyan. Kasi marami ka nang nako-contribute sa kumpanya. O, di ba? Pag-apply natin, di ba, sabi mo, "What can you contribute to this company?" Sabi mo, no, "Ay, may ambagan pala." <laughs> So, you can contribute your skills, your mastery of your craft. Mama, ganun ba, no? So, pag dinagdagan ka ng trabaho, bayaran nyo kami, ha? Bayaran nyo ang oras, sobrang oras na pinapagawa nyo yung trabaho na hindi man dapat namin gawin. Ganun lang kasimple yun, no? So, may mga boss naman na mababait or inutusan lang din sila ng nakakataas na boss, pwede naman natin gawin yan basta close na kayo ng boss mo, no? Basta bayaran ka with extra skill and extra hours, dapat bayad ka niyan. Nasa batas yan. Alright? Di ba? At ito, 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 ito. Ito yung malupit. Kapag pinapahiya ka ng boss mo sa harapan ng iyong mga ka-team, sa harapan ng mga ka-department mo, hindi na maganda yon, no? Kasi meron mga boss kasi na walang control sa kanilang emotions or kailangan nila ng anger management. Siguro dahil sa stress, yun nga, pinapasa nila ang stress nila sa mga empleyado at di nila namamalayan na nakakasakit na sa ng damdamin. Nakaka-low morale kasi yung papagalitan mo ang isang empleyado na sa harap ng maraming tao, no? Ikaw kaya, kahit pagalitan ka ng mama mo sa harap ng mga kapatid mo, nakakahiya din, di ba? Lalo na kung sa trabaho na hindi mo naman kilala lahat ng nandoon, no? So, iyan ang mga tinatawag na mahilig mamahiya sa trabaho. Huwag ganun. Pwede ka actually kasuhan sa mga ganun, no? Kasi, wow, hindi ko lang <laughs> alam anong tawag sa kaso, pero pwede kang kasuhan yung pamamahiya, no? So, ganun nga. So, ang number one rule kasi dyan, pag ikaw yung boss at marami kang nasasakupan, is that criticize in private and praise in public. So, anong ibig sabihin? Ang ibig sabihin nun, kapag may nagawang mali ang isang tao, ipatawag mo sa office mo or sulatan mo ng memo, ganyan, para kayo lang dalawa ang nakakaalam para sa disciplinary action, para hindi mapahiya ba. Or pwede rin ipatawag mo siya sa iba pang boss, no? Ganon, mag-meeting kayo, mag-triad kayo, supervisor, manager, tsaka ikaw, mag-usap kayo kung anong pwedeng gawin sa mga actions na nangyari. Ganon lang, di ba? Hindi kayo papahiya. Okay. So, yung isa naman is praise in public. Ibig sabihin, pupurihin ka sa harapan ng maraming tao. Ganon dapat kasi nakaka-uplift ng moral yon at syempre nakaka-motivate. O, di ba? O. So pag sabi mo, "Ang galing talaga nitong team member natin. Ito si Dong Marks, napakagaling talaga nito."
Gayahin lang natin ang ginagawa niya at panigurado magkakaroon tayo lahat ng bonus. Alright! Oh, ganun lang ba? Ganun lang kasimple mag-motivate ng tao. Yung bukal sa loob mo na mag-motivate pa, no? So, ganun. And of course, na meron dito, favoritism. Ayan! Tako naman. Pag ang boss mo may favorite, nako, mahirap talaga yan. So, kumbaga may circle of friends siya doon sa kumpanya nyo, which is yun lang ang paborito niya. Or kumbaga maganda or pogi. Nako, pag na-promote yan, tas hindi pa talaga dapat ma-promote. Nako, tapos ikaw naman, magaling ka, pero wala kang backer. Di ba? Yan ang isang issue natin sa pinapasukan lang ako sa gobyerno, di ba? Ang mga napopromote minsan o sa mga private or mga government-owned companies ay ang siyempre ang paborito ng mga boss, no? Kaya kadalasan nangyayari yan. Hindi ko sinasabing lahat. So, ang pag nangyari ganun ay pwede mo naman pakisamahan. Kung hindi naman masama ang ugali ng boss mo, pwede mo siyang pakisamahan. Pero madalas nangyari, ang na promote talaga ay yung close sa kanila, no? So kahit magaling ka, ay hindi ka naman niya paborito or feeling niya pabibo ka, o ay hindi, walang mangyayari sa'yo. Wala kang chance para ma-promote, no? So ganun talaga. So ang ating pinaka-last ay lagi siyang tama. Yun. Hindi siya nag-accept ng kanyang kamalian, no? So pag may mga meetings, ayaw niya ng mga suggestions ng iba. Ayaw niya kasi gusto niya sa kanya lang masusunod, no? So pangit yung ganun. Yun yung kadalasang dahilan kung bakit nagre-resign ang mga empleyado is because walang supportive na boss, may favoritism, hindi marunong mag-motivate or supportive, at masyadong maraming workload ang binibigay sa iyo, no? So minsan talaga aminin natin na ang trabaho natin ay hindi naman talaga yun ang dahilan kung bakit ka nag-resign, no? Minsan, nagre-resign ka dahil toxic ang mga katrabaho mo, lalo na yung boss mo, no? So, ganun talaga. Huwag kang matakot mag-resign, no? O, walang namatay na nag-resign. Maliban na lang kung hindi ka magtrabaho ulit, mamatay ka sa gutom, no? Di ba? Pero you can find another work, a workplace where positive, what do we call, environment is always present, no? Mahilig mag-motivate yung mga boss mo, may mga bonuses kayo, may mga paid leaves kayo, ganun. Makakahanap ka rin ng trabaho, ganyan. Manifesting lang. I-manifest lang natin, ganyan, no? So, yun lang ang ating podcast for today. Sana may matutunan kayo. Kung nadaanan nyo man lahat ng mga signs na yon, mag-isip-isip na kayo, mag-resign na kayo, mag-print na kayo ng inyong mga resume <laughs> dyan sa pinagtatrabahuan nyo. <laughs> Tapos ipasa nyo. Before that, huwag ka muna mag-resign kung hindi ka pa nakakahanap ng another job. Unless you want to find yourself, unless you want to O magliwaliw or mag-vacation muna bago mag-journey into another career or another company. Oh, so, ganun lang, di ba? Ganun lang kasimple yung mga podcast natin dito. Hindi tayo puro kalokohan lang dito. Alright? So, sana may natutunan kayo sa ating podcast. Abangan ating mga susunod na podcast, guys, with our guests. May mga guests tayo dito. May mga artists, may mga rappers, may mga singers, and may iba-iba pang mga tao dito, mga guests natin. Alright? So that's it for our fourth episode ng ating DONGBARGZ podcast. See you on my next episode. Bye-bye!